Hello, hello mga idol, andito po tayo ngayon sa isa na namang paliguan na dinarayo at pinagkakaguluhan ng mga taga Cavite. Dito lang po ito matatagpuan, mga idol, sa Cabuhan, Perez Trece Martires, Cavite.
Wow!
Isa sa dahilan kung bakit dinarayo ang paliguan na ito ay dahil sa napakamurang entrance fee dito. Sa halagang 10 piso lang ay makapag-enjoy ka na dito, kahit isama mo pa ang jowa mo.
Wow naman! Wow!
At sa halagang 150 pesos naman, ay makakapag-rent ka na dito ng mesa, na may kasamang upuan na pwede niyong paglagyan ng mga pagkain nyo, at syempre huwag niyong kakalimutan magdala ng alak, yun ang pinaka-importante.
What?
Ayan nga mga idol, sobrang dami ng tao sa ngayon, makikita nyo nga mga idol, na walang mga bubong ang mga cottage dito. Sobrang lilim naman kasi dito mga idol, dahil sa nagtataasan na mga punong kahoy na nakapaikot dito. Medyo ingat nga lang tayo dito mga lods sa paglakad-lakad, akyat baba natin para iwas disgrasya. Makikita nyo nga dito mga lods na may part na mababaw, swak na swak sa mga bata at sa tulad mong hindi marunong lumangoy. At meron naman na part na sobrang lalim, kung saan pwede ka magtalon-talon at magtumbling-tumbling.
Solohin mo yan!
Ayan mga idol, talagang pangmasa ang paliguang ito, kahit wala kayong malaking budget ay makakapag-enjoy na kayo dito. Kita nyo naman, super enjoy na kami ng mga kasama ko, sa sobrang enjoy nga namin ay napapasayaw na lang kami.
Yahoo!
Sa mga hindi pa pala dyan nakasubscribe sa akin, paki-subscribe naman po ako, para lalo kayo gumanda at go mo ako. Maraming salamat po sa panunood.